Hello mga kasari, good morning and good day. Welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. So ngayon mga kasari is uh, araw ng paniningil ni Marlboro. So dito nga po, kausap ko na po yung ahente at saka yung aming bagong assistant or assistant na si Daryl na sa likod at nagpupunas ng kanyang mga malikabok na paninda. So habang nagbibilang po tayo mga kasari ng pambayad sa Marlboro, nagkukwentuhan na rin po kami dito mga kasari kung ano ba ang balita at sa price increase. So sabi ng ahente, so wala pa daw final memo regarding sa price increase ng sigarilyo. Ganun pa man mga kasari, uh, pinipilit ko pa din na kahit papaano ay makapag-ipon ng extra sigarilyo. Gawa ng ito pag nag-increase ay malaki nga ang tubuan or in, uh, kita ng mga tindahan once na nakapag-ipon ka ng iyong mga extra panindang sigarilyo. So yan na nga mga kasari, no? So nagkukwentuhan kami habang nagbibilang ng pera or nagbabayad. Kasi nga mga kasari, no, so mahalaga na uh, makiki-update tayo kung ano ang latest kasi napakahalaga na maging marites tayo, especially sa pagtitindahan, no, sa mga news na pwedeng maging advantage sa atin as a sari-sari store owner. Ngayon nga mga kasari, no, so napakalakas ng ulan dito sa aming tindahan. So yun lang mga kasari, wala ulit masyadong customer sa ganitong oras, no. Uh, every after lunch, no, parang hapon, every hapon umuulan ng malakas dito sa aming tindahan. Kaya ngayon mga kasari, no, so uh, ano lang tayo, chill-chill lang sa pagtitinda. Hindi man ganun kalakas, pero uh, bumibenta pa rin naman kahit papaano. So after ng ulan, uh, lumalakas yung tindahan, no? So parang ganun yung nagiging trend dito sa store. So yun na nga mga kasari, yun po yung naging balita, no? So wala pa daw final memo. Dahil may bibili, uh, wala pa daw final memo regarding kung mag-i-increase ng sigarilyo. Apatan? Dosehan?
Apatan ba yan? Dosehan niya?
Apatan niya? Meron po. So yun ang mga kasari, pasensya na at merong <laughs> bumili. So nagtanong ng presyo. So yun mga kasari, ang ating uh, business update. X L, yung blue, blue yung ano dar. Yung nasa harapan mo. Ayan, oh, yan, yan. So yun mga kasari, no? So habang nagbibilang tayo and nakikitsahan tayo sa ating ahente. So yun mga kasari, so wait lang. Malaki nga yung disadvantage pag maulan mga kasari kasi nga uh, kulang yung tao sa paligid, sa vicinity or sa market. Kumbaga uh, wala masyadong tao. So ayan na nga, no, nakangiti ang ating uh, store assistant habang naglilinis. So dapat ganun, no. So pinupunasan lagi yung ating mapaninda para pag naibigay ni ko sa customer, maayos yung paninda natin. Wala masyadong alikabok or walang alikabok talaga. So yun mga kasari, isa yan sa ating uh, ginagawa every time na wala masyadong tao or wala masyadong customer na nabili. So ikot-ikot lang, hanap ng gagawain, like nag-alikabok, nagpupunas, then yun mga kasari.
So yun lang, kwenta-kwenta din tayo kasi <laughs> nagbibilang nga din tayo dyan ng pambayad. At the same time, nagtitinda at may mga bumibili din na pailan-ilan nga customer sa ating tindahan. So yun lang mga kasari. So I hope everyone is safe and okay. Uh, gusto ko lang po pasalamatan lahat ng aking viewers uh, sa inyong like and share. So ang ating tindahan ay still thriving. Uh, patuloy na lumalaban sa hirap ng buhay. So patuloy tayong magnegosyo upang tayo ay lumago sa ating buhay at makamit natin ang ating mga pangarap sa buhay. So yun lang mga kasari, tuloy-tuloy lang tayo, no? So yun mga kasari, habang nagbabayad tayo, so may mga bumibili po na customer, then binagbibigyan din po natin. So yun mga kasari ang routine or ginagawa natin every time na naka-duty dito ta naka-duty tayo dito sa ating uh, mini mart. So yun lang mga kasari, update sa sa mga baka nagtanong, no, sa increase ng sigarilyo. So wala pa daw silang final memo regarding the increase. So hopefully or mag-increase sila, sana meron tayong baon or meron tayong naipon. So yun lang mga kasari, ipon at your own risk. So kung meron kayo extra puhunan, so why not? Pero kung wala, wala kayong extra puhunan, so unahin muna natin yung mga priority na products na pwedeng maibili or mabenta dito sa ating tindahan. So yun lang mga kasari, ingat po tayong lahat kasi maulan na ang panahon. So maraming maraming salamat sa inyong sawang suporta. Kung kayo po ay nakasupport sa aking channel, please like and share ang aking mga multi uh, social media accounts sa aking F B page, four S Vlogs, and then sa aking YouTube channel, four S Vlogs din mga kasari. So I hope everyone see a success. Maraming maraming salamat everyone. Maraming maraming salamat. Enjoy and have a blessed day. Amen.